Nananawagan ng National Capital Region Police Office o N C R P O sa mga raliyista na magsagawa ng mapayapang kilos protesta, lalo na sa mga major event na gagawin sa bansa tulad na lamang ng SONA sa susunod na buwan at A P E C sa Nobyembre. Ito ang balita ni Darlene Basinga.
Dalawa sa major events na nakatakdang isagawa ngayong taon sa bansa ang huling State of the Nation Address ni Pangulong Aquino sa Hulyo at ang pagtitipon ng mga ASEAN leaders sa A P E C. Sa mga pagkakataon ding ito, inaasahan ang kaliwa't kanang kilos protesta ng mga grupo o individual upang iparating ang kanilang mga hinaing sa pamahalaan. Batay sa kasaysayan, hindi maiiwasan na magkaroon ng gitgitan sa pagitan ng mga pulis at militanteng grupo. Ngunit muling nangako ang N C R P O na patuloy nilang ipatutupad ang maximum tolerance sa mga raliyista.
Ang ano natin dyan, may standard operating procedure, so per maximum uh, tolerance. Pero hindi naman tayo papayag pag magiging unruly sila, kung uh, magkakaroon ng anarchy, na hindi tayo mag-institute ng uh, appropriate uh, measures.
Panawagan naman ni Valmoria sa mga raliyista, bantayan ang kanilang mga miyembro upang maiwasan ang pagkakaroon ng gulo.
Dapat yung sino man yung mag-conduct ng protest uh, actions, dapat i-manage rin nila kung sino yung mga members. Hindi yung pupunta sila doon para saktan yung uh, pulis, pagkatapos uh, in the process na didipinsahan yung uh, magkakaroon ng anarchy, eh ang lalabas pa yung uh, may kasalanan yung pulis.
Bilang paghahanda naman sa dalawang pinakamahalagang pangyayari, nagsagawa ang N C R P O ng Civil Disturbance Competition. Dito ipinamalas ng iba't ibang police regional offices ang kanilang kahandaan sa pagresponde sa mga gulong dulot ng mga rally.
Ongoing yung uh, preparation, hindi lang sa SONA, marami tayong international events. In fact, yung A P E C uh, twenty fifteen. So magagamit rin natin itong uh, mga personnel natin.
Inaasahan na tulad ng dati ay maglalagay ng mga barricade at magpapakalat ng libo-libong pulis ang N C R P O sa mga lugar na pagdarausan ng mga malawakang rally sa araw ng SONA at maging sa A P E C meeting sa bansa. Darlene Basingan, U N T V News Worldwide.